Shoutout mga amigo kay Nel Moto. Nagbagat kami dito sa Palanas. Wahay!
DodzkieAdventureVlog.
Ayan oh, lapit. Gwapo ng ano, na service. Pauli na.
Agoy mga amigo, kung naay napiki na kita sa aton ulian, may igwa pa din mga pila. Hindi tanan na pila may ayuda, minsan may checkpoint sa printira pagkapaita <laughs> mga amigo. Ayan. So adi gani mga lodi, may checkpoint pa didi sa bayan sang Cataingan. Maaga na ini mga amigo, nagkandak pa sa checkpoint. Agoy, nano daw ini. Ayan, damo-damo naman maabala mga lodi, pero siyempre, sabi ko gani sa inyo, pag mag-travel kita, kompleto para pag may mga checkpoint man kita magihan mga amigo, hindi kita maabala. Ada ho, kita mo. Abala sinda kuya, sinda ate, agoy rodi, maaga na ini. Kay nakipiesta pa kami mga amigo sa bayan ng Palanas. Shoutout gali kay Elias, ginabi na kita mga amigo. <laughs>
Hey sir, magandang gabi.
Sige po. Sige na, sige na.
Okay na? Thank you. Thank you.
Ang babait naman pala ng ating mga kapulisan, mga amigo. Ewan ko ba doon sa ating mga kasama, bakit sila huminto? Ayan, ang babait naman ng ating mga kapulisan, bakit pa kayo huminto? Pwede naman daw tayo tumuloy. Agoy, pagkapaita mga amigo. <laughs> Pero alam niyo mga amigo, mas maganda talaga, mas mainam kung kumpleto tayo para kung ano yung hahanapin sa atin, maipakita natin. O, di ba? Yan, kaya sa mga wala pang lisensya dyan at syempre, hindi nakarehistro yung motor, iparehistro nyo na at kumuha ng lisensya para naman kung ano man yung mga nakikita natin sa kalsada na pila. Ayan, hindi na tayo <laughs> maabala mga amigo kasi ang pila para lang sa ayuda, hindi sa <laughs> checkpoint mga amigo. <laughs> Pagkapaita. Nga pala mga amigo, maraming salamat sa mga nag-follow sa ating account ano, at syempre sa mga nag-subscribe din sa ating YouTube channel. Thank you na marami. Sa mga nagpalipad ng star, maraming salamat sa inyo mga amigo. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dadami nyo. Ayan, sa mga hindi pa nag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At thank you rin pala sa mga nag-bash sa atin ano. Yan, maraming salamat sa inyo mga lodi. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo makakahanap ng legit na mga supporters. <laughs> Wow. Sana all. Ayan. Sa mga nagbash sa atin, bago kayo magbash mga lodi, tignan nyo muna yung title natin ano, at yung mga sign na nilalagay natin sa ating video. So ayun lang. Kung hindi nyo naman nagustuhan yung ating video, ayan, wala akong magawa kasi kagustuhan <laughs> nyo yan. Pero thank you ng marami sa mga nag-react sa ating video doon kay Idol Elias. Ayan, nagbibiro lang tayo doon, nagpapansin lang tayo, pero maraming salamat dahil napansin nyo yung ating video. So sa mga hindi pa nag-follow, <laughs> please follow and subscribe para naman magkakasama tayo mga amigo. So ayan lang, no. So thank you, thank you na marami sa mga sumuporta sa atin. Dahil andito na naman si DodzkieMotovlog, mag-iingay na naman tayo mga kamasbateño. So yun lang. Magandang gabi and good morning. <laughs> Bye-bye mga amigo. Ay nga pala, shoutout nga pala kay Ka-Alert at kay Nine Just Moto at kay Jerry Kiskis. Oh, so, yun lang. Bye-bye mga ludi. <laughs>